Ang makabagong 25 pounds ng bansang Syria. Yan po ang topic na pag-uusapan natin pagkalipas lamang po ng aking maiksing intro. Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kabarya at kapwa kolektor. Sa lahat ng senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan, magandang araw po. Ngayon pong araw ay mayroon po tayong 25 pounds ng Syria sa ating harapan. Ito po ay nasama sa barya na namalengke kami kanina. Ating pong pag-usapan. Sa harapang bahagi po ng coins na ito ay makikita natin ang coat of arm ng bansang Syria. Yan po, meron pong hawk. Kung tawagin po nila ay Quraysh hawk. Yan po. Tapos meron pong dalawang star doon sa kanyang shield sa bandang gitna. Yan, makikita natin. Sa itaas na bahagi naman ng baryang ito na ay may Arabic lettering. Yan, makikita po natin. At sa bandang ilalim, ganun din. May Arabic lettering din. Yan po. Meron pong nakalagay na petsa ng pagkakagawa, nakasulat sa Arabic. Yung pong value niya, nakasulat din sa Arabic. Magkabilang gilid, ayan po. Yun naman pong petsa ng pagkakagawa, ayan, nakasulat po sa sulat Arabic na ang ibig sabihin po niyan ay 1424 at saka po yung 2003. Yan po. Sa Islamic calendar po, 1424. Sa Gregorian naman, 2003. Ang translation po ng Arabic lettering sa ibabaw ay Syrian Arab Republic. Samantalang yung nasa ilalim ay 25 Syrian pounds. Yan ang ibig sabihin po niyan. Yung pong dalawang nasa gilid na nakasulat sa panulat Arabic ay ibig pong sabihin ay 25 Syrian pounds nga po yan. Yan, makikita ninyo.
Sa reverse na bahagi naman, makikita ninyo, ayan, yung Central Bank ng bansang Syria. Yan, may legend po sa ibabaw na nagsasabing Syrian Arab Republic. Yan po. At saka yung kanyang denomination, 25 Syrian pounds. Yan po ang nakasulat. At kung titignan natin mabuti, ayan, yung bilog sa bandang ibaba ay nagsisilbing hologram. Yan po. Ang hologram ng kanilang bansa. Ayun, yan. Ang gilid naman, kung pagmamasdan natin, ay raided na mayroong safety feature. Yan po. Nakalagay po, Syria 25. Ayan po. Oh. Maganda ang pagkakayari ng kanilang barya. Hindi kaya pekiin. Ito nga pong coins na ito ay nanggaling sa bansang Syria. Arab Republic of Syria ang kanyang ruling authority. Standard circulation coin po yan. Ang taon 1424 sa Islamic at sa Gregorian 2003. Kasi po, Islamic Hijra ang ginagamit nila. Ang value naman po, 25 pound. Kung kukumpara natin sa Philippine peso ay nagkakahalaga po yan ng 11 centavos. Yan po. Ang currency po nila ay pound. Simula 1990, 1919 po hanggang sa kasalukuyan. Ang composition niyan ay nakauso na rin, bimetallic. Copper nickel ang gitna at nickel brass ring ang gilid. Tumitimbang po ng 8.4 grams. May diameter na 25 mm at kapal na 2.23. Medyo may kakapalan po. 2.23 mm. Ang hubog niya bilog. Ayan. Milled ang technique na ginamit at middle alignment ang orientation. May number po na N number 2068 at reference number na KM number 131, school number 65. Dito po sa Numista, ang presyo ng ganyang klaseng barya na 1424 sa kanilang kalendaryo at 2003 sa Gregorian, ang very good po niyan ay 32 pesos. Yan po. Ang fine ay 52 pesos. Very fine, 63 pesos. Extra fine, 75 pesos. Almost uncirculated, 88 pesos. At yung uncirculated po niyan, 150 pesos. Tumingin naman po ako sa eBay pero wala akong natagpuan na presyo. Maging sa Jerome Collection, wala po akong natagpuang presyo. Yan.
Dito po sa Pilipinas, nagkaroon na po ng auction yan. Sa cat auction number 131, lot 3322, noong pong June 26, 2024. Ang grade po ng kanilang pina-auction ay uncirculated. Pero po hindi po nabili. Kaya po available po hanggang sa ngayon yung uncirculated niyan dito sa cat auction. Yan po lamang at wala nang iba. At bago po ako matapos sa aking content ngayong araw, gaya po ng dati, nais ko po kayong pasalamatan sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking channel. Shoutout na rin po sa lahat ng aking kabarya, lahat ng aking kapwa kolektor, sa lahat ng senior citizen at mga silent viewer, maging doon sa mga kaibigan natin diyan, shoutout po sa inyong lahat. Walang tigil at walang sawa akong nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video. Salamat po ng marami. At sa huli, ay masabi kong mabuhay tayong lahat.